Hi mga beshi ko! So ngayon, babalik tayo sa aking kinakaadikan na cute notes. Ayan. So ngayon, alam niyo yung may nag-comment nung February 1. May nag-comment po na kay, ayan po. Ayan, yan, yan. Diyan po sa vlog na yan, yung ano, siya yung nag-comment. Ayan, yan, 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 yan. Ayan, turo-turo ko. Ayan. May po, 7 years old. Ayun po sa taas yung pangalan niya, Mikay. Mikay ang kanyang name. Hindi mo na napipindot. So, tama na yan, be. Ayoko na. Tama na nga ni. Ayan, punta na tayo. Punta na tayo. Wait lang, may nakalimutan ako. Parang may nakalimutan ako. Meron nga! Wait lang. Babalik tayo. Babalik tayo. Okay, nakita ko na. Basta guys, nakalimutan ko ano. Basta. Yan. Kung ilang taon ka na, doon ko ilalagay. Kung ilang taon ka na, kunyari ang age mo 7. Tignan natin kung ano book niya. Hanapin natin yung 7.
Kaso tipak, malalaki yung tipak niya. Hindi katulad doon na size.
Hanapin natin yung 7. Wait lang.
Kapal, makapal-kapal yung tipak. Ay, yung laman.
So, alala nyo, di ba? Meron pa akong ano, mga notes na ano. Ayan, 7, 7. Ang cute ng notes ng book mo. Ang cute. Coffee siya na umuusok ng heart. Ang cute. So, comment na kayo ha. Comment, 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 comment. Ang di mag-follow, sige, di ko kayo ang di mag... So, di ba magko-comment kayo? Subscribe nyo na din ako. Ang di mag-subscribe or comment, hindi ko isa-subscribe. Ang hindi mag-subscribe at comment ha, tandaan nyo yan. Babush!